Patay to.
Gawin mo!
Patay to. Ay, patay to, pre. Bang! Ay, sayang. Ala. Oop. Okay.
Duwag!
Okay, dito tayo mga pre. Ay, buwisit.
Huli ka, patay ka ngayon!
Ah! Ay, nako. Sa lahat ng dadaan ako doon pa talaga. Ayan, mga mare, mga pare. Welcome dito sa ating laro ulit. Okay, syempre, matik na yan. Mag-shoutout tayo sa ating mga idol. Unahin na natin to si Idol Marcelo Junior Llanes. Shoutout sa'yo, pre. At salamat sa pag-share ng ating mga video. Okay? So, shoutout sa'yo dyan. Tsaka, syempre, si Jojo Haro, Idol. Maraming salamat sa suporta. Tsaka, syempre, si Pedro Penduko, Idol. Maraming salamat sa suporta. Shoutout sa'yo. Tsaka si Benji Gambot, Idol. Yan, maraming salamat sa suporta. Okay, tapos yan. Ito, may bago tayong idol, pre. Si Drake Ashton Montefalco. Idol, maraming salamat sa suporta. Welcome. Okay, yan, shoutout sa'yo, pre. At saka syempre si Gracie May, ma'am, maraming salamat sa suporta. Yan, shoutout sa'yo, ma'am. At tsaka si Bonbon TV Gaming. Idol, maraming salamat. At syempre doon naman sa mga hindi nakakapag-comment pero nanood. So anyway, shoutout sa inyo mga mare mga pre kung ano man ginagawa niyo dyan. Ingat kayo. Okay? So tara, laro na tayo. Okay, ito mga pre.
Naku, patay.
Subukan natin mag-core uli.
Yan, mamalasing ka niyan.
<laughs> Namimiyasa. <laughs> Nung nakaraan, nakamanyak ngayon, nakaraan din uli, nakasabit.
Kaya nga, magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Okay, ay, may nag-jungling namin. Ay, alam ko na. Di bale, pwede naman yata dalawa jungler.
Ah, oo, pwede yun.
<laughs> Pwede yan siguro, no, mga pre? Sa tingin nyo?
Pwede. Kanya-kanyang style yan.
Sana, sino kayong gamitin natin, mga pre?
Bahala ka sa buhay mo.
Kasi si Fighter. Ba natin? <laughs>
Demonyong to?
Hindi kaya maasar to. Wala, ayaw malis. Ayan, kita niyo mga pre, oh. Zero match pa ako mga pre.
Walang iya ka.
Mag-hanso tayo mga pre. Yan, shoutout sa'yo, Idol Marcelo Junior Llanes. Yan, mag-hanso tayo. Bihira lang gamitin to eh. Oh, yan, oh.
Palpaksak yan.
Oh. Oh, yan, makinig, men. Naku po. Uy, MM. Spell.
Huwag ka makialam, antipatiko mo.
Patay.
Ay, nako. Oh, yan ah. Buti may kakampi ko yung ano, S2. <laughs> Ayun, nagpalit.
Natatakot sa'yo eh.
<laughs> Natakot eh. Takot naman pala sa akin eh. Ano siguro to? Yan oh. Assassin, custom assassin.
Wala, wala sinabi yan.
Oh. Ano yan? Ay mga pre, hindi ko alam kung ano kahinat na ng laban na to mga pre. <laughs> Nako, zero match pa ako eh.
Bullshit.
Patay pag ito talo talagang nangyari ako dito sa mga to. Mare-report talaga ako dito sa mga to mga pre.
Dapat nga sa'yo fire squad eh.
<laughs> Wala na. Focus lang pre, focus lang mga pre. Ito na. Game, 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 game. Pero dito lang muna tayo. Playing safe muna tayo mga pre. Ayan o, pagkakain niya no. Kakain o, lipat. Ganun lang yan mga pre. Oh, di ba? Lakas eh oh. Sa creeps pa lang yan pre. Sa back pa lang yan. Lakas na eh oh. Oh, ay, grabe oh.
Daldal ka lang eh.
<laughs> Wala na kung anong mangyayari sa laro na ito mga pre. Wala na. Uy, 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 alis, alis, alis. Ano mga gawin? Kita mo namang ako yung malupit eh.
Ito naman ang apog mo.
Oh, pak! Ay, naku, wala. Practice pa lang yan, pre. Buti walang kumuha nito. Sige. Ato na yan. Oh, tapos agaw. Poko, di ba?
Tuwapang.
<laughs> Ala, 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 ala. Tapang, tapang. Oh, sige, oh, sige, oh, ayan, nadap na sa pool. <laughs> Oh, oh, ala, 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 sige. Ba, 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 yun, may ulti na, ulti na. Bira, pre, bira, pre. Ala, lutang, oh, asa na? Uy, pat. <laughs> Ito, paka natin ito, wala, patay kayong kumagkala. Pak! Pak! Oh, oh, may sinasabi ko naman sa'yo, pre.
Nakachamba.
Parang hustler din tayo dito, pre, ah. <laughs> Kita niyo mga preng galawan na yon? O, diba? Advantage eh. Si Hanzo kasi lutang. <laughs> Ay, nako. Hilong-hilot, hinang-hina. Up, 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 up. Sige. Sige, mamaya ka. Sige, oh, balikan kita. Oh, oh, ano, ano. Oh, ay, nadali na. Ako. May AFK. Nakakalaban. Yellow card, AFK. Malaki. Sige, ito, abulin natin. Patay kang kumagka.
Kaya mo kaya?
Patay kang kumagka. Pak! Pak! Isa pa! Pak! Isa pa! Pak! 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 Ay, bugay! Ako nadali. Wisit. Wisit ako yung nadali. Palpak.
Eh ano pa?
Yung sinasabi ko eh.
Ay, nako. <clears throat> Oh, patulong mga pre. Sayang to eh. Ay, hindi pala ito nakakain ng ano.
Oo, baliw.
<laughs> Hindi pala nakakain to. Retribution lang pala talaga yung katapat. Ito, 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 ito. Patay ito, patay ito, patay ito, patay ito, ito, ito. Patay ito, patay ka. Pak! Ay, buisit, hindi ako nakadali.
Ianga-anga ka eh!
Napa! Uy, buisit! Isa pa! Pak! Ay, naku naman. Naku naman. Patay to.
Gawin mo.
Patay to. Ay, patay to, pre. Bang! Ay, sayang. Ala. Oop. Okay.
Duwag.
<laughs> Okay, dito tayo mga pre. Ay, buisit.
Huli ka, patay ka ngayon!
Ah! Ay, nako. Sa lahat ng dadaan ako doon pa talaga. Ay, sayang. <laughs> O, sige lang, diretso. Oh, di bali, di bali, di bali. Patay to, patay to, patay to, patay to!
Buisit na buhay to, oh!
Ay, sinasabi ko sa'yo, Mia. Oh, isa pa to, isa pa to. Isa pa to. Pak! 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 Ay, buisit! Sayang, hindi naabot.
Kala mo, ha?
<laughs> Uy, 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 uy. Munti ka na ako doon, munti ka na. Up, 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 up. May pampabagal. Pak! Ah, wala. Hindi ka makakahabol sa akin, pre. Tirahin na to, tirahin to, to. Tirahin to, to. Ah! Pak! Patay ka. Wala ka nang kawala, pre. Wala ka nang kawala, pre. Oh, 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 oh. Wala ka nang kawala. Ay, naku naman. Aray ko. Aray. Uy, bisit.
Sayang!
<laughs> Okay, dito na lang. Dito, kain-kain na to dito. <clears throat> Di ba, wala nang uyan mga pre. Kita niyo yun?
Diyan ka na lang.
Oh, tapos kuha na kagad ng ano, buhay, oh. Ganun lang. Ganun lang kasimple maghanso mga pre. Ay, nako. Basic. Oh. Oh. Matagal ko nang alam to eh.
Dami mong daldal naman, sige na!
Hindi ko nga lang ulit nagamit kasi nga ibang account nga to. Kaya bumili na ako nito mga pre. Oo, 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 oo. Oh, sige. Mamaya, mamaya. Balikan kita.
Huwag mo na akong balikan!
Pala ako sa area na walang kuwan. Okay, sige. Asa ka na? Wala. Ito, ito. Ngayong meron na ako. Patay kayong kumag ka. Ay, visit pala. <laughs> Visit to. Oh, sige, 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 sige. Bilis talaga. Ang bilis maubos. Grabe, maganda laban mga pre. O, ito, patay kay kumag ka. Patay ka ng kumag ka. O, paano na lang yan? O, patay ka, patay ka. O, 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 o. Ah, buwisit talaga. Ang hirap pa na hinihanap yun. Nasa pool pa ako. O, sige, sige. Patay ka kumag ka. Ito, ito, ito pa, ito pa, ito pa, ito pa. Parating pa ako. Parating, parating, parating. Pak! Ikaw, pak! Ay, sayang. Ay, buwisit. Ito na, ito na, ito na, ito na. Ito na. Sinong bibirahin natin ito? Ikaw, wala kang kawala sa akin, pre. Ay, sinasabi ko naman niya. Si Mia talaga wala kang dala-dala.
Ulol!
Hintay yung pinakamalakas na Hanzo sa buong mundo. Ay, visit na. Ito, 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 ito. Patay ka, kumag ka, patay ka. Wala na. Ay.
Bakit ako? Gunggong!
Nako naman, Angela. Ubusin natin to. Wala nang paligoy-ligoy pa. Sus. Kaya nga jungler eh.
Tingnan lahat! Sabi mo!
Pero dapat pag Hanzo gamit, no? Dapat dalawa na lang yung jungler para yung isa. Oh, patay ka, kumag ka. Nay, ay, ay. Uy, uy, bisit. Buti na, nadali. Sayang, buti na lang nadali ni ano. Ni Birot. Sige, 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 sige. Sige, sige, patay ka, tukap. Buti nakapaganti ah. Aba, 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 aba. Aba, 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 gusto mo matay. Pak!
Wala kang tinamaan ah.
Ay, sayang, hindi ako nakadali nun. Pero okay lang, okay lang, okay lang. Ah, wala na to mga pre.
Sino sabi sa'yo?
Wala na to mga pre. Kaganito, oh. Ah. Wala mga pre. Kaya pala si Idol, ano, Marcelo, ano. Sabi niya, Lods, paano? Paggamit ng Hanzo. Paborito niya kasi to mga pre. Si Hanzo. Master na master niya to. Minsan ang kill niya mga 18, 17, yung mga ganyan, oh. Ay.
Ikaw din, ha?
Sabi ko yung MVP madalas. Oh. Ito, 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 ito. Sinong mga bibiray natin to? Ito? Ito ba? Ay, sayang na unahan. Ito, ito, patay kang kumag ka. Pak! Ay, bisit. Una, dali nga.
Ang gulang na, buenas pa.
<laughs> Ay, naku naman. Pero nang hina si ano kay Mia, min. Ibig sabihin, malakas mag, ano, si Mia.
Ano?
Mag muscle control. <laughs>
Ikaw na ako ha, iyahampas ko yung kawali sa...
Oh, kain, ala, para ba, oh, ano, para tumigas yung tuhod. <laughs> Ito, isa pa to, isa pa to, isa pa to, isa pa to. Wala kang S, oh. Sayang, pre.
Delikado masibang to.
Pa-clear wave na lang tayo na ito, men. Pagka ganito, wala na to, pre.
Wala pa.
<clears throat> Ah, wala na nga. Tinapos.
Buenas naman.
Nag-clear wave nga lang ako. Natapos na. Hindi nakapaghintay mga kakampi mga pre. Galing.
Ikaw na naman ang ogag eh.
Kita nyo naman, oh. Ano kayang DP sa amin? Tingnan natin. Oh, ay, mistake na pala ako, ah.
Sus.
Oh. Ayan, DP. Bilis. Ah, si ano, yung mage. Hirap nga rin na maging Novaria, mga pre. Kaya mga pre, ayan, Idol Marcelo. Panalo tayo mga pre. Easy baby, sabi na di Novaria, oh.